Hi guys, quick review lang natin yung bagong biling chest mount ko. Binili ko sa Shopee sa halagang 180 pesos. Kasama na yung shipping. Sa appearance, okay naman. Hindi lang natin alam yung quality kung magtatagal talaga. Kasi marami akong nakitang review na madaling nasira. Ngayon, isusuot na natin. Ganito lang yung pagsuot. Yan yun. Ang bilis lang. Yan. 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 Yan, okay na. Tapos mamaya itatry natin habang nagmumotor kung maalog ba talaga. Ayan. Okay, okay naman, oh. Ewan ko lang magtatagal yung garter. Baka pagdating ng ano, luluwag. Ayan, try na natin. Una, i-try muna natin sa semento. Sa tingin ko okay naman, di naman siya masyadong maalog. Tapos mamaya i-try natin sa ano, rough road. Tingnan natin kung stable pa din. Tapos ngayon sa rough road naman natin itatry kung maalog ba siya o hindi. Pero dito inigpitan ko na yung ano, yung strap niya.
Yan. Kayo na humusga kung pwede pa or <laughs> hindi pwede. Sa mga nangangarap maging motovlogger na gamit lang yung cellphone, wala tayong magawa, ito lang kaya natin eh. Pero balang araw makakabili rin tayo ng GoPro. Yun lang, salamat sa panonood.